Senador Francis KikoPangilinan sa isang kwelang panayam sa Super Radyo D Z B B, umamin na gusto niyang maipasa ang panukalang batas para sa Independent People's Commission bago dumating ang Kapaskuhan. Sana bago magpasko, maaprubahan na ito dahil kailangan nating bilisan, ikanya ng puno ng pag-asa. Nakakalungkot ang naging obserbasyon ng taong bayan. Wala raw umanong nakukulong sa mga anomalya. Sabi ni Pangilinan, hanggang hearing lang, pero mga malalaking tao parang nakakalusot sa kriminal na pananagutan. Noong Agosto, nag-file si Senate President Vicente Tito Sotto ng Senate Bill Number twelve fifteen na layuning lumikha ng I P C na tututok sa mga anomalya sa lahat ng proyekto ng gobyerno. Kung maipapasa ito, ang I P C ay susuporta sa kasalukuyang Independent Commission on Infrastructure I C I na kasalukuyang may thirteen abogado, ten dito ay voluntaryo. Kailangan ng I P C ng kapangyarihang humiling ng search warrants at seizure orders, ani Pangilinan. Idinagdag pa niyang, ang sinasabi ni Chief Justice Puno, dapat ay may kapangyarihang silang i-freeze ang mga account. Sinasabing ang I P C ay posibleng tumagal ng tatlong taon, ngunit huwag umasa na maghihintay pa tayo ng matagal para sa mga kaso. Hindi ibig sabihin na tatlong taon ang ibigay sa kanila ay aabutin sila ng ganong katagal para magsampa ng kaso. Masyadong mahaba iyon. Sinusuportahan din ni Pangilinan ang mga mapayapakang protesta sa buong bansa na nananawagan para sa pananagutan sa mga korupsyon sa flood control projects. Hindi natin masisisi ang mga tao, palaging may investigasyon pero walang nahahantong sa kulungan, sabi niya. Nagbigay rin siya ng mensahe sa Sandiganbayan at Korte Suprema. Panahon na para magising at tumugon sa ganitong umiinit na usapin. Ang I P C, kung maipasa, ay magiging isang mahalagang unit upang tugunan ang mga anomalya na naninirahan sa kasalukuyang sistema. Abangan ang pagsasabatas na ito bago magpasko.